Hello mga Mima, ayan isang magandang tanghali na po sa ating lahat. At sa video ito mga Mima, ito yung ating mga magiging ulam, ah, batikulo ng manok, ayan mga Mima. At dito nga mga Mima ay meron tayong gata at meron din tayong ah, siling haba, sibuyas, bawang, magic sarap at saka itong kakarampot na ano, luya, ayan mga Mima. At syempre meron tayong asin at uh, tuyo, ayan mga Mima. Tapos meron din tayong mantika, okay. Ayan, at isasalang na natin itong pangmalakasan nating ano mga Mima, kawali, ayan. O diba? Ang lakas na pala ng aking apoy. Ayan mga Mima, mainit na yung ating kawali at lagyan natin ng uh, mantika. Ayan. Sobrang init na na pala ng ating kawali. Ilalagay ko na to agad dito. Tapos ilalagay na natin mga Mima itong ating sibuyas, bawang at saka luya. Pagsabay-sabay na yan natin. Ayan. Lapit mo dito dyan. Dahan-dahan mo lang para parang slow motion siya. Ayan. Antayin lang natin ito mga Mima hanggang sa parang uh, medyo sunog siya or golden brown. Ayan mga Mima. Okay na ito mga Mima at ilalagay na natin itong ating batikulo ng manok. Ayan, diba? Lapit mo dito dyan. Ayan, halo-haloin lang natin. Okay, ilagay mo na yan dun. Ayan. Ayan mga mi, ilagay ko na itong ating siling haba. Lagyan natin ng konting toyo. Hindi ko alam kung anong lasa ng luto ko na to. Para-paraan sa pagluluto. <laughs> Eh, talaga naman din. Ayan. Okay. Halo-haloin natin.
Siya nga pala mga mima, shout out, shout out sa mga taga G N T dyan. Ayan, shout out sa inyo dyan mga mima. At sa mga taga Palawan Pawn Shop, ayan, shout out sa inyo dyan mga mima. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Okay? Ayan mga mi, lagyan natin ng pangmalasa, pangmalakas ang Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman pansinin mo na talaga ako mga mima. Ayan. Ubusin ko na yan kasi marami din naman. Tapos ilalagay ko na itong ating gata ng niyog. Charing! Dali, ilagay mo, ilapit mo dito. Ayan. Ilagay natin. Kunting gata lang ng niyog para magiging malapot, sabi nila. Para mas malapot daw, kunting gata lang. So na yan. Okay na yan, Jel. Halo-haloin lang natin. Takpan at antayin nating maluto. <laughs> Ayan, takpan ko lang muna, muna mga mima ha. Ayan mga mima, balikan natin itong ating niluluto. Ayan. Lapit mo dito, Jel. Ayan, oh, malapit na itong mga mimang maluto. Malapit na siyang maluto. Ayan, di ba? Ang sarap na niyan. Sige, balik mo doon. Halo-haluin lang natin. At tikman ko muna mga mima. Mm. Sarap. Siya nga pala mga mima, shout out muli kay Miss Nili Boutique. Ayan, shout out sa inyo dyan mga uh, madam. Ayan. At mga mima, mga mima, pakipalo po si Miss Nicole uh, Villapa. Ilalagay ko yung kanyang link ng kanyang Facebook sa baba. At si Chief Alab mga mima, please pakipalo po sila. Ilalagay ko din yung kanilang uh, link sa comment section. Ayan mga mima. Support, support natin yan yung ating mga uh, baguhang kapwa content creator. Okay? Uh, 'di ba? Ayan, antayin ko lang 'to mga mimang ano, maluto. <laughs> Mga mima, nakalimutan ko pala itong paminta. <laughs> Eh, ah, talaga naman. Ayan, lagyan natin ng paminta mga mima. Tama na yan. Okay na to mga mima. Ah, uh, pwedeng pwede na i-serve sa ating hapagkainan. Ilapit mo dito, Joel. Tignan mo. Okay na yan. Mga mi, mga mi, ganito ba yung sinasabi nyo kalapot? Ayan oh. Malapot na siya. Baka i-judge nyo na naman ako. <laughs> Sige na, okay na yan. Let's go tayo sa pagkain. Ayan, di ba?
Ah, grabing kapawis. Mga mi, magpapaalam na ako ha. Maraming maraming salamat po ulit sa wala, wala nang iyong sawang pagsuporta, pagmamahal sa akin, kahit na hindi ko kayo napapansin lahat sa comment section. Andyan pa rin kayo para suportahan ako, para mag-comment kayo, para mag-share, mag-like. Ayan mga mima, at manood sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang ninyong pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo palagi and God bless us all. Bye-bye!